Demolition guy. Extraction here in Lake Kalamalka. Kalamalka Lake. Yan. Ganda. Ang ganda ng view dito. Kalamalka Lake. Yan. Private property. Meron kaming ginagawang extraction demolition job dito. Mansion. Ang bahay. Yan. Miles making a mess here last time. He was texting me, "Gilbert, don't go down the stair because I was sitting on the toilet. There's no party wall." <laughs> Yeah. <laughs> Ayan, extraction. Tatanggalin namin ng mga insulation, yung mga partition wall. Okay. Yeah, we had a lot of ladders in here. Yan ang bahay na ginagawa namin. Ito yung babacuumin namin mamaya. Yan, old insulation. <clears throat> So last time, ito ginawa ko na to. Na-extract ko na yan. So sabi ng homeowner, ito ngayon ay extract ko rin. Yan, itong area na to at yung kabilang area na yan. Yan. Okay. Kung napapansin ninyo yung kulay gray na yan, yan yung extract natin mamaya. So susuot tayo sa loob ng kisame. Okay. So dito sa labas ng bahay, ganito ang itsura niya. Private property. Yan. Okay, ito yung itsura niya. I-demolition nila yan. Papalitan ng bagong design. And then, ngayon, ang problema namin, 2 oras na kami naghihintay rito, wala pa yung garbage bin. Dahil yung mga insulation na nandito sa loob ng bahay, pa-vacuumin namin papunta doon sa garbage bin na yan. Kaso itong garbage bin na ito, puno na. So hinihintay namin yung garbage bin company na mag-send ng panibagong bin dito.
Ayan. Ang ganda, no? So ito yung bahay, tapos meron siyang separated garage dito. Yan, papasok ka sa gate. <clears throat> Pagpasok mo sa gate, yan. Ito yung access papunta sa loob ng bahay. Pagkatapos, ito na yung lake view. Yan yung lake view. Ganda, napaka-peaceful. Ang ganda ng area. Tahimik na tahimik. Okay, hintayin ko muna yung tawag ng amo ko. At habang naghihintay, bayad yung oras natin dito. Dahil per ora tayo yung kontrata natin. Okay, peace out.